Muling tinalakay ang Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality o SOGIE Bill sa pagdinig ng House Committee on Gender Equality ngayong araw.
Anuman ang inyong pananampalataya, anuman ang inyong paniniwala, anuman ang inyong relihiyon, dapat magkaisa tayo sa bagay na ito. Ang alin? Ang pagtutol sa pagpasa ng SOGIE Bill dito sa ating bansa. Malaking usapin ngayon sa Kongreso kung dapat bang ipasa ang SOGIE Bill dito sa ating bansa. Ang SOGIE Bill ay isang panukala ng ibang mambabatas upang magpaparusa sa mga discriminatory act batay sa mga kasarian, lalo na sa tinatawag na third gender identity. Sila ang miyembro ng LGBTQIA+ community at isa sa mga mambabatas na gustong maipapasa ang panukalang ito ay si Senator Risa Hontiveros.
Malay ba natin, dahil sa struggle ni Gretchen, baka mahinog na talaga, mamulaklak na talaga itong matagal na laban ng community with the support of us, their allies, na sa wakas, ma-paint namin in rainbow colors ang Senado at sa wakas maipasa na yung SOGIE Equality Bill.
Maganda ang motibo pero mali sa harapan ng Diyos. Hindi ko ginagawa ang video na ito para i-discriminate ang miyembro ng LGBTQIA+ community dahil ako mismo ay may mga kamag-anak at kaibigan na lesbian at gay. At hindi ko nais masaktan ang damdamin ng sinuman dahil lang dito. Ganun pa man, ginagawa ko ito para sabihin kung ano ang nakasulat sa salita ng Diyos, masakit man, ngunit totoo. Maganda yung masaktan ka sa totoo kaysa masaktan ka sa hindi totoo. Alam kong marami pa sa miyembro ng LGBTQIA+ community ang naniniwala na may Diyos na tagapaglikha. Kaya po ang sasabihin natin dito ay puwang nagmumula sa salita ng Diyos. Dahil tayong mga Kristiyano ay naniniwala na ang nag-iisang Diyos ay lumalang ng lalaki at babae lamang. Wala pong tinatawag na third gender sa Biblia. Bagkus isa nga po ang pagiging binabae ang hinahatulan ng Diyos sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manlulupig ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. Sa talatang ito, hindi lamang mapakiapid, hindi lamang mangangalunya, hindi lamang ang magnanakaw, hindi lamang ang lasinggero, kundi pati pala ang tinatawag ngayong third gender ay immoralidad sa harapan ng Diyos at hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. Kung ipapasa nila ang SOGIE Bill para sa proteksyon ng LGBTQIA+ community, eh dapat magpanukala rin sila ng batas para sa kapakanan ng mga mapakiapid, mangangalunya, mamamatay tao, magnanakaw, at lasinggero. Kasi ang SOGIE Bill na ito ay pilit isinusulong para sa kapakanan ng LGBTQIA+ community.
Pero hindi talaga pwede, mga kapatid, kasi ang Diyos ay hindi sumasang-ayon sa anumang uring kasalanan. Alam natin kung ano ang babae, alam natin kung ano ang lalaki. Ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community, alam nila kung saan sila nabibilang pagdating sa gender identity. Kung ang isang tao ay obvious na may kasariang pambabae, ang gender identity ay babae, tama ba? Kung ang tao naman ay obvious na may kasariang panlalaki, ang gender identity ay lalaki. Kaya wala pong third gender, mga kapatid, lalo na kung salita ng Diyos ang pag-uusapan. Sorry po sa katotohanan na ito, pero itong mga membro ng LGBTQIA+ community at itong ibang mambabatas na mga professing Christian pa naman ay pilit gagawa ng ibang identity. Ayaw nilang madaya, ayaw nila ng pandaraya, pero dinadaya nila ang kanilang sarili kasi gusto nilang i-belong sa identity na hindi sila belong. Nag-assume na sila ay babae kahit alam naman nilang sila ay lalaki. Nag-assume na sila ay lalaki kahit alam naman nila na sila ay babae. Yan po ay napakalaking pandaraya sa kanilang sarili. Sabi sa Jeremiah 17:9, ang puso ay lubhang mapandaya ng higit kaysa lahat ng mga bagay at totoong masama. Sino ang nakakaalam? Kung ayaw ninyong madaya at kung ayaw ninyo ng mandaraya, huwag muna kayong magpadaya sa inyong sariling nararamdaman na akala nyo belong kayo sa ganitong gender identity, but in reality, hindi po talaga. Patawad po sa mga masasakit ko na salita. Ang mga dahilan kung bakit tutol tayong maipasa ang SOGIE Bill dito sa ating bansa, babase tayo sa tamang opinyon at sang-ayon sa Biblia. Una, kung yung mga peking Kristiyano nga at hindi mga Kristiyano ay tutol, tayo pa kaya? Ang Diyos ay lumalang ng babae at lalaki lamang. Hindi po inborn ang pagiging lesbian at gay.
Ang pagiging bakla at pagiging lesbian, etc. ay hindi po inborn.
Walang ipinanganak na bakla o tomboy. Ito ang pananaw na ibinahagi ng film director na si Cesar Buendia sa pagdinig ng Gender Equality Committee ukol sa Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality o Anti-Discrimination SOGIE Bill. Para kay Buendia na naituwid raw ang kanyang nakaraan.
Ang sexual disorientation ay isang acquired taste. Acquired taste po yan, natututunan through the years.
Dahil hindi ito inborn, maitutuwid ito at maitatama sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
We love the children. We don't want them to go through what we went through when we were young. It's so painful. It's so difficult to be disoriented as a child. Lalo na nitong gagawin mo na ang batas na to, i-encourage pa yung mga bata.
Pangalawa, very obvious na ito ay kontra sa salita ng Diyos.
To pass the bill does more harm than good to the majority of the people of the Philippines. Besides, it is contrary to the Word of God. There are reasons of our personal opposition against SOGIE Bill. Number one, This bill misleads because LGBT is not so much after equality, but acceptance, approval, and affirmation of their homosexual behavior.
Totoo po na ang panukalang ito ay contrary to the word of God. Kaya kayong mga mambabatas na gustong ipasa ito at kayong mga sumasang-ayon na maipasa ito, isipin niyo ito, professing Christian kayo or nagpapahayag kayo na kilala ninyo ang Diyos, pero pinipilit ninyo ang identity na hindi belong sa inyo at kontra sa paglalang ng Diyos sa inyo. Titus 1:16, silang nangagpapanggap na kilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibhasay mga malulupit at mga masuwayin. Ang pangatlo, tatanggalan ng panukalang ito ang kahalagahan ng salita ng Diyos.
They will destroy religious freedom when they prohibit the publication and circulation of materials such as the Bible, will grant same-sex couples the right to demand equal treatment in the grant of marriage licenses, etc.
Kapag nangangaral tayo ayon sa Biblia laban sa LGBTQIA+ community, tayo ay parurusahan sa ilalim ng SOGIE Bill kapag maipasa ang panukalang ito.
This is a very important bill. This can change or destroy the nation as a whole.
Malaking salot ang darating sa ating bansa kapag maipasa ang SOGIE Bill na ito, sapagkat ang tao or ang Pilipinas ay lumalayo sa salita ng Diyos. Alalahanin po natin mga kapatid na ang bansang Israel, maraming beses dumating ang salot sa kanilang bansa sa panahon ng mga propeta dahil sa kanilang pagtalikod sa Diyos or pagtalikod sa salita ng Diyos. Ganun pa man, may pag-asa bang maligtas ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community? Yes, ang sinumang makasalanan ay makakapasok sa langit kung magsisi lamang sa Diyos at sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Gaya ng isang magnanakaw katabi ni Kristo sa krus, siya ay sumampalataya sa Panginoon. Ang sabi niya sa Luke 23 verse 42, "Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." Ang sagot ni Kristo sa verse 43, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon din ay dadalhin kita sa paraiso." Gaya rin ni Apostol Pablo na dating mamamatay tao, isang mang-uusig sa mga Kristiyano noon, pero naging tagasunod ni Kristo, naging tagapangaral ng Ebanghelyo sa kaligtasan, sapagkat siya ay sinugo ng Panginoong Hesukristo. Sa Acts 22 verse 7, "Saul, Saul, bakit mo ako pinag-uusig?" Ang sagot ni Pablo, "Sino ka baga, Panginoon?" Sabi ni Kristo, "Ako ang Jesus na iyong pinag-uusig." Sa susunod na sinabi ni Pablo, makikita natin ang kanyang pagsampalataya sa Panginoong Jesus. "Ano ang gagawin ko, Panginoon?" Dito naging apostol si Pablo at sinugo ng Panginoon na mangaral ng kaligtasan. "Magtindig ka at pumaroon sa Damasco at dooy sasabihin sa iyo ang lahat ng mga bagay na itinitalagang gagawin mo." Itong pangatlo ay isang Samaritan woman. Siya ay isang mangangulunya sapagkat mayroon siyang limang kinakasama.
Sa John chapter 4, si Kristo ay nagpakilalang the living water. Sabi ng Panginoon, "Datapwat ang sinumang umiinom ng tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit ang tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan." Sa haba na kanilang pag-uusap, nabuksan ang kaisipan ng Samaritan woman na kilala niya na ang kanyang kausap ay si Kristo at siya ay sumampalataya. At ang sabi ng babae, "Alam ko na ang Mesayas na tinatawag na Kristo ay darating. Sa kanyang pagdating ay sasabihin niya sa amin ang lahat ng mga bagay." Ang sagot ni Kristo, "Ako iyon, ako ang nagsasalita sa iyo." Dahil sa kasiyahan ng Samaritan woman, iniwan niya ang kanyang lalagyang tubig at umalis upang ipamalita si Kristo na kanyang sinasampalatayaan sa verse 28 and 29. Sa verse 39, marami sa mga taga-Samaria sa lungsod na iyon ang sumampalataya kay Jesus dahil sa salita ng babaeng nagpapatotoo. At sa verse 42, ganito ang sabi ng mga taga-Samaryang nagsisampalataya sa Panginoong Hesukristo. "Sumasampalataya kami ngayon hindi dahil sa sinabi mo ng Samaritan woman, kundi kami ang nakarinig at aming nalaman na ito nga ang Mesayas. Alam namin na totoong siya ang tagapagligtas ng sanlibutan." Tingnan niyo mga kapatid, isang magnanakaw na katabi ni Kristo, isang mamamatay Kristiyano dati si Apostol Pablo, at isang Samaritan woman na may limang lalaking kinakasama. Ang tatlong ito ay nagpapatunay na kahit saang kasalanan ka galing ay kaya kang baguhin ng Diyos kung ikaw ay tapat na magsisi at sumampalataya sa Kanya. Gaya ko po na dati isang lasinggero at sugarol pero binago po ng Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang salita. Kung ang magnanakaw, mamamatay tao, mangangalunya at lasinggero ay binago ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita, ganun din po ang pagiging lesbian at gay na isang imoralidad sa harapan ng Diyos ay kayang maituwid sa tama, magpasakop lamang sa kalooban ng Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang salita. Siya lang po ang ating pag-asa upang ang ating buhay ay tuluyan at lubos na mabago. Sapagkat ang sabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ang sinumang na kay Kristo ay bago nang nilalang.